Yellow, yellow mga katigang. Nagsabay na naman ang day off. Kaya lang medyo okay. Hindi masyadong manginginig ang tuhod natin. Kasi dito lang sa mura. <laughs> Dito lang sa murang buffet ang ano, ang gusto nilang puntahan. Kasi malapit lang sa amin kasi ito eh. Kaya ano eh, kaya dito na lang daw eh. Eh galing kami sa ano, Plaza Bonita, namili ng konti sa ano, Victoria's Secret. Eh dito raw ang gusto nila. Malapit lang naman dito. Isang street na kalsada lang. Kaya ngayon, ah, dito kami. Sa China Buffet. Mura, <laughs> pero sabi ko nga, isa sa pinakamasarap. Kaya dito na kami. Okay, okay. Kita-kits tayo sa loob. Bye-bye.
Oh my.